Mahalagang malaman ng maaga kung may sakit o kakaibang kondisyon ang isang sanggol na kapapanganak pa lamang para maagapan at mabigyan ito ng tamang medikal na atensyon. At ang isa sa solusyon dyan, pagpapa-newborn screening na ikinasa ng D O H Calabarzon at G M A Kapuso Foundation sa Lipa City. Kahit hirap sa buhay, pinag-iipunan daw ng mag-asawang Agnes at Richard ang newborn screening ng dalawang buwan na anak na si Baby Dave.
Sisikapin ko pong gustong-gusto ko po talaga mapa-newborn screening.
Kaya nang mabalitaang may libreng newborn screening caravan ang G M A Kapuso Foundation, katuwang ang D O H Calabarzon sa Lipa sa Batangas, ipinalista niya ang anak.
Lagpas ah, dalawampung sakit po, no, ang pwede nating madetect sa newborn screening.
Kinuhanan ang mga sanggol ng sampol ng dugo na dinala at tinest sa Newborn Screening Center, Southern Luzon. Sa tatlumpu't walong sanggol, dalawa, kabilang si Baby Dave, ang kailangan dumaan sa counseling ng doktor. Ang isa dadaan sa confirmatory test sa tulong pa rin ng G M A Kapuso Foundation at D O H Calabarzon.
Isang sanggol ay nakitaan ng hemoglobin E three, hindi sakit. Isa siyang katangian sa dugo, posible yung magiging future anak o supling ang magkakaroon ng sakit na hemoglobin E disease. Kaya lalaki naman po ng normal ang mga batang may hemoglobin E three. Importanteng ipakita natin ito sa pediatrician para po maipaliwanag sa magulang yung reproductive risk or yung impact nito sa paglaki ng bata.
Kahit walang dapat ipag-alala sila Agnes, ipinakonsulta pa rin natin si Baby Dave.
Actually, maganda yung weight tsaka for height niya. Two months lang siya pero yung weight niya nasa six kilos na. So, kasi ito si baby, nung tinanong ko si mami, ah, lagi siya nagpapa-breast milk or breastfeeding talaga siya. Pure.
Binigyan na rin natin ng regalo ang mga baby. Sa mga nais sumuporta sa aming mga projects, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.